Hi mga bro! For today's video, may isishare akong diskarte para madaling magkapera. Take note, ito ay 101% legit na legit. At wala kang ilalabas na pera kahit isang piso. Take note, para lang ito sa mga taong tamad, ayaw mapagod, pero gusto madaling pera. Yes bro, ang video na to para ito sa'yo. Simulan natin ang tatlong tips para kikita ng madali. Palakad-lakad ka lang, kikita ka na. Tip number 1, maglagay ka lang ng uling sa mukha, sa liig, sa kamay, at sa paa. Tip number 2, magsuot ka ng maruming damit. Yung punit-punit, yun talagang mapaniwala mo sila na isa ka talagang pulubi. Tip number 3, maglagay ka ng karton dito. Isusulat mo, piso mula sa puso, sapat na. At boom, sigurado ako, marami ang magbibigay sa iyo. For this video guys, yan lang muna. At please, paki-follow and share at subscribe itong channel ko para ma-update kayo sa iba pang video na i-share ko sa inyo. Thank you for watching. Bye-bye!